Good morning mga ka-O F W. Happy Thursday po sa ating lahat. Bukas po ay day off na naman natin yung mga nandito sa gitnang silangan, mostly sa Saudi Arabia. Ang day off po natin ay Friday. Yan. five thirty po ng umaga, panibagong araw, panibagong pakipagsapalaran po tayo dito sa gitnang silangan, mga ka-O F W. Ayan po, oh.
Morning, morning, engineer ah.
Ah, five thirty po ng umaga, madilim pa. Pero lahat po active na kasi papasok po lahat yan sa trabaho. Merong mga naka-assign dito na mga maintenance sa housing, ah, mga maintenance sa mall, at maintenance din sa mga sa accommodation ng mga boss, at mm, meron din po sa mga naka-assign sa new project ng company.
Babalik ako. Ha? Babalik naman ako. Ayun ginagawa mo dyan? Sino magtutuloy?
Magandang magandang umaga po. Tingnan nyo po, madilim-dilim pa ang five thirty ng umaga at mm, malamig na malamig po ang umaga.
Diyan ka na sasakay?
Kasagsagan po ngayon ng lamig. Ito naman po yung aming warehouse. So, yun naman pong ibang papasok. Ayan. Nagsisisakay na sila doon sa aming sasakyan. So, tuwing umaga po, yan ang routine namin. Mga kapwa ko expat. Hiwa-hiwalay na po yan sa umaga.
Lamig. Lamig-lamig.
Kung saan sila inassign, doon sila pupunta. Kaya, magandang magandang umaga po mga ka-O F W. Kumusta po kayong lahat? Napakalamig po ngayon. Bukas po, day off natin. Ah, ayan, hintay lang po natin yung iba nating kasamahan at tayo naman aalis na rin. Papunta naman po tayo doon sa ating destinasyon. Ito nga po pala yung ating sasakyan. Ayan. Na-check ko na po yan kaninang umaga. Bago ako maligo, nag-check na po ako. Tara po, sakay na po tayo. Wow, madilim.
May mataba na naman din eh.
Ayan, mga nagdadatingan pa po yung mga iba, ibang grupo.
Tapos ka na sa Robin?
So, ito po yung team ko.
Tapos na.
Kasama ko siya sa, kasama ko sila sa sasakyan, sila Kabayan.
Kahapon mag maghapon kami doon. Kahapon.
Sama-sama po kami sa isang sasakyan.
Kamatis?
Sama-sama rin po kami uuwi mamayang, mamayang gabi.
Nagbakod kami ni Dudong. Sa Rubin. Oo. May salap. Ha?
Uh, medyo malamig po kaya mga nakatakip sila ng mukha.
May pinakura na naman bago eh.
Lamig-lamig na po kasi dito. Kaya yun lamang po mga ka-O F W. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat.
Doon sa may lobby.
Yung mga papasok po sa trabaho dyan, ingat po tayo sa ating pagmamaneho.
Sa may lobby. Yung sa may tapat ng C R ng panlalaki.
At God bless you all po. Thank you for watching.
Yung, yung entrance doon.
Good morning.